So today is Sunday, so family day, yan. Pumunta kami ng Tsurumi ngayong araw.
Nasaan tayo, Kyrie? You show me and you ask mommy kung nasaan tayo. What? Nasaan tayo, Hayes? Nasaan tayo? Nasaan tayo?
Nara.
Nara daw. Nasa Nara daw kami. Saan tayo?
Nasa Tsurumi.
Oh, Tsurumi.
Tsurumi Ryokuchi.
So this time, dito na kami sa mga bulaklak. Yan, pagliko namin, andyan na yung mga bulaklak.
Yan na, yan na. Dami na flowers dyan, dali. Pero,
Dito, yan, napawaw siya sa ano, sa mga bulaklak.
wow.
Hmm.
Why?
Ang reaction niya, oh.
Why?
Diba? Ang cute.
So many flowers.
Ang pangit ng boses ko, boses palaka. So yan, oh, kita nyo naman ang daming tao ngayon. Mm, kasi nga, ano ngayon eh, Golden Week. Ano, yan, unusual yan. Usually, kukonti ng tao talaga. Pero ngayon, kasi weekends, sumabay sa weekends ang Golden Week, ang daming tao ngayon.
What can you say?
Mm.
What can you say?
I don't know.
You don't know.
Same flowers pa din.
Hindi na. Puro blue na lang, oh. Dati, iba-iba kulay yan, eh.
What color ba dati?
Kara. Kara. Welcome back.
Welcome. Welcome. Welcome.
Let's go na. Forward tayo, dali. Forward.
I will use that.
We are going to the windmill, okay? There. There. There kasi pati. Indiano. There. Yeah. Tara.
I,
Where are we, Kara?
I don't know again.
Hmm?
I don't know again.
I already tell it to you.
Wow.
Ryokuchi is Kimberly. Sabi mo. Ryokuchi.
I don't know that.
You say Ryokuchi. Tsurumi.
So dito, nabubog Na po sila.
Kara. So,
Oo. Kasi mga mahilig sa cellphone yan eh. Hindi makapaglaro ng cellphone. Uh, no, cellphone kasi.
go on. Hello.
So dito, yan, may nakita kaming falls dito.
Found the place here.
Ayan, ang ganda dito. Oh, ayan.
You know.
Lagpas lang yan dun sa windmill. Oh.
Yes. Ano? Swimming ako? Ang dumi niyan eh. May ganito palang place dito. Ayan, ganda. Yun lang. Ganda lang siya. Relax. Ano masabi mo?
Maganda.
Sino? <laughs> Kumuha ka na ha?
So yan, hanggang dyan lang yung na-video ko kasi malolobat na yung phone ko.
Sure. Nag-ano po kami dito.
Kaya yan, hanggang dyan lang.
Nag-rate po kami ng mga ano, ng mga damit. Oh, ito maganda ito.
Yung sumunod na mga pangyayari, kumain lang naman kami. At tinignan ng ibang mga bulaklak.
Ano yan eh, habay. Habay.
Ayun lang naman.
Rate natin, ah,
All in all, masaya. At kahit papaano may kabuluhan ang weekends.
zero of ten, mga eight. Yan.
Yes!